Yan, good morning. Yan, dito na tayo Ilagan. Way tayo ng Cathedral Gamu, Isabela. Traffic, traffic. <clears throat> Yan, dito tayo sa Calamagui Market, Public Market. Hey, buhay na antok ang biyahe. Way tayo ng Gamu, Cathedral Gamu. Ah. Ito yung pinaka-city market ng City of Ilagan. Yan. <clears throat> Yan. Hay, naantok ang biyahe. Yan, tayo. Ahay. Yan, dito na tayo part ng Alibagu. Dito sa may provincial capital area. Alibagu. Guys, nandito tayo ngayon sa Good morning, good morning. Nandito ngayon tayo ngayon sa Cathedral Gamu, Isabela. May kasal yata dun, ha? Oh. Ayan. Oh, may kasal. Ayan, hatid ko dito yung anak ko dito nagwo-work sa Cathedral. Yan, good morning sa ating lahat. Yan, nandito ngayon tayo sa Cathedral Gamu, Isabela.
Yan, hatid ko yung anak ko. Bye-bye guys, bye-bye. Yan, palabas na tayo dito sa Cathedral Gamu Isabela. Oop. Yan, bye-bye guys. Uwi na tayo. Yan, good morning. Good morning guys, good morning. Ayan, dito tayo sa boundary ng Gamu at City of Ilagan. Yan. Ito yung pinaka-boundary guys, yung tulay na yan. Yan. Dito part na ngayon, uh, City of Ilagan na ito. Yung tulay na maliit doon is Gamu pa. Ayan. Kaya na, nakatungtong na tayo dito sa City of Ilagan. Ayan, dito na tayo part ng City of Ilagan. Okay, may checkpoint dito. Ayan. Okay, dito na tayo City of Ilagan. May mall dito, oh. Save More. Ayan. Yan yung first mall dito sa ano, Save More. Yan, tingnan nyo yung nakatatak dyan sa taas. Ayan, Sulong pa City of Ilagan yan. Oh. Sulong pa City of Ilagan. Yan. Yan ang landmark ng City of Ilagan.